Pag-ibig mo'y ipakita, lingapin kami tuwina, iligtas kami sa dusa. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang pagdating ng Anak ng Tao ay matutulad sa pagdating ng baha noong panahon ni Noe. Noon, ang mga tao ay nagsisikain, nagsisiinom at nag-aasawa, hanggang sa araw na pumasok sa daong si Noe. Dumating ang baha nang di nila namalayan at tinangay silang lahat. Gayon din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Sa panahong iyon, may dalawang lalaking gumagawa sa bukid. Kukunin ang isa at iiwan ang isa. May dalawang babaeng magkasamang gumigiling. Kukunin ang isa at iiwan ang isa. Kaya magbantay kayo, sapagkat hindi ninyo alam kung anong araw paririto ang Panginoon.
Tandaan ninyo ito. Kung alam lamang ng puno ng sambahayan kung anong oras ng gabi darating ang magnanakaw, siya ay magbabantay at hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kaya maging handa kayong lagi sapagkat darating ang Anak ng Tao sa oras na di ninyo inaasahan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Umupo ang lahat at makinig sa homilya.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Pagpalain mo yung katabi mo, sabi mo, pinagpalang linggo sa iyo. Ganon din sa mga nasa barangay, sa mga nasa tahanan na nagsisimba via online at sa lahat na nasa abroad, kasama kayo sa aming banal na pagdiriwang dito sa ating parokya. Kamusta ba yung mga nandyan sa balcony? Okay pa ba? Okay. Oh, makinig ha, mga bata, ha, mga youth dyan ha. Yung mga nasa orkestra, gising ba? Pakitingnan nga yung katabi mo dyan, gising? Yan, oh, yan. Kasama kayo ha, dito sa ating pagdiriwang. Ah. Unang araw, unang linggo ng panahon ng Adbyento. Kaya naman, ating sinindihan ang unang kandila sa korona ng Adbyento na sumasagisag sa pag-asa. Sabihin nyo nga po, pag-asa. Ito ang paksa ng ating mga pagbasa sa araw na ito. Ngunit nais kong simulan ang ating pagninilay sa isang kwento. Sa linggong ito, ang aking kwento ay tungkol sa isang tipaklong at langgam. Siguro narinig nyo na yung kwentong ito. No? Hindi naman bago ito, iba-iba lang ng version. Siguro nung maliliit pa kayo, narinig nyo na ito. At magandang paalala ito sa atin. Ngayong matanda ka na, natuto ka ba sa aral ng kwento? Simulan natin. Isang araw ng tag-init, may dalawang insekto, abalang-abala sa kanilang buhay. Isa ang tipaklong, na abalang maging maligaya sa buhay. Wala siyang ginawa kundi ang magsaya. Talon ng talon, palipat-lipat ng halaman, at siya'y nagpapakasaya, nanginginain. At lahat ng kanyang makita, pinupuntahan. Wala siyang inatupag kundi ang magpakasaya.
Ganyan ka ba sa buhay? Hello. Parang tipaklong, talon ng talon, lipat ng lipat, nanginginain, walang tigil, magpakasaya. Samantala, ang langgam naman, walang inatupag kundi ang magbuhat ng makakain. Kahit saan sumuot, nakakahanap ito ng pagkain. At kahit gaano kalaki, pinapasan nito sa kanyang likod at dinadala sa kanyang tahanan. Walang inatupag ang langgam, kundi ang magsipag, magsikap, at mag-imbak ng pagkain. Ikaw ba ang langgam? Kuratsa, kung tawagin, ikaw ba yon? Oh, yung wala nang ginawa, kundi kayod ng kayod, di ba? Oh. Ikaw ba yon? Sino ka sa dalawa? Ang tipaklong o ang langgam? Bahala ka na. Ha? Ikaw nakakakilala sa sarili mo. No? At dahil dito, napansin ng tipaklong ang ginagawa ng langgam. No? At ang sabi niya, wala ka nang inatupag kundi ang magtrabaho. Para saan ang iyong buhay kung puro ka lang pagpapahirap? Tingnan mo ko, nagpapakasarap. No? Tingnan mo nga naman, di ba? Proud pa, walang ginagawa, di ba? Proud pa, no? Wala namang trabaho. Proud, no? Sa bagay, no, di bali ng walang trabaho, hindi naman pagod. Yan ang motto, di ba? Di ba? Pakasarap lang sa buhay. At habang karga-karga ng langgam ang isang butil ng bigas, sumagot ito. Sinagot niya ang tipaklong. Sabi niya, hindi lang ako nagtatrabaho. Ako ay naghahanda. Dahil dadating ang panahon, ako naman ang magsasaya. Hindi pinansin ng tipaklong ang sinabi ng langgam at nagpatuloy ito sa pagpapasarap sa buhay. Isang araw, dumating ang tag-ulan at habang pagod na pagod na palipat-lipat, talon ng talon ang tipaklong sa kanyang masisilungan, naalala niya ang langgam. Kaya pinuntahan niya ito at nakiusap na makisilong. Ngunit hindi siya tinanggap ng langgam sapagkat puno ang kanyang bahay ng pagkain. Dito napagtanto ng tipaklong ang ibig sabihin ng paghahanda.
Sabihin nyo nga po, paghahanda. Ang aral ng kwento, kung paano ka nabubuhay sa kasalukuyan, ay paghahanda sa iyong kinabukasan. Kung anong ginagawa mo ngayon, yan ang aanihin mo kinabukasan. Madali lang malaman, hindi ba? Kung ano ka ngayon, sigurado yan ka pa din sa iyong kinabukasan. Pamilyar ba ang kwento? Pamilyar. Pero natuto ba kayo? Ayun lang, Father. Naiwan sa pamilyar, no? Pambatang kwento ito. Pero kahit pambata, ang matututo, matanda. At hindi ito nababago. Hindi ito naluluma. Dahil yung aral na mapupulot mo doon, yun pa rin ang aral na mapupulot mo ngayon. Mga kapatid, ito ang nais ipatungkol ng ating mga pagbasa sa araw na ito. Yung sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo na naging karanasan ng mga tao noong panahon ni Noe, hindi malayo sa kwento ng langgam at tipaklong. Sabi niya, noon ang mga tao'y nagsisikain, nagsisiinom, nag-aasawa, hanggang sa araw na pumasok sa daong si Noe. Kilala niyo ba si Noe? Di ba? Anong ginawa ni Noe? Hello? Kala ba kilala niyo? Ah? Yes, siya yung gumawa ng ark. Di ba si Noah? No? Siya yung gumawa ng barko o bangka. Nung araw ni Noe, ang lahat ng tao, pakasaya lang, pasasa lang. Hanggang sa dumating ang araw ng baha. Si Noe, nakaligtas. Ang mga tao, hindi namalayan, tinangay silang lahat. Parehas ng kwento ng paghahanda. At ganito daw sa pagdating ng anak ng tao, walang nakakaalam kung kailan. Kaya dapat tayong maghanda. At tinuturuan naman tayo ni San Pablo sa ikalawang pagbasa kung ano ang dapat nating gawing paghahanda. Sabi niya, layuan na natin ang lahat ng gawang masama at italaga ang sarili sa paggawa ng mabuti. Sabi mo nga sa katabi mo, gumawa ka na ng mabuti. Yan. Ang patuloy pat dagdag ni San Pablo, mamuhay ng marangal. Huwag gugulin ang panahon sa paglalasing at Pagsasaya. Sa pagpapakasawa o sa pagpapakasasa sa pita ng laman at kahalayan, hindi rin sa alitan at inggitan. Itong paghahanda na nais ni San Pablo, yung mamuhay tayo ng matuwid. Mamuhay ng matuwid. Kung ano ka ngayon, yan din ang iyong kinabukasan. Katulad na lang ng pangihikayat ni Propeta Isaías sa mga tao sa unang pagbasa. Ang sabi niya, lumakad sa landas ng Panginoon. Ang ganda nun, no? Yung landas ng Panginoon. At magandang tanungin, anong landas ang iyong nilalakad? Hello? Hindi ko alam kung anong landas ninyo. Pero ang paalala sa atin, lumakad sa landas ng Panginoon. At pag nilakaran mo ang landas ng Panginoon, ang mararating mo ay ang Panginoon. Imposible yung naglakad ka sa landas ng kasamaan at gusto mong marating landas ng Panginoon. Ay, walang ganon. Wala. Parehas ng sa hindi ka nag-aral, hindi ka lalakad sa entablado. Walang ganon. Tama? Walang ganon. Oh, yung hindi ka naman nag-aral, TikTok ka ng TikTok, tapos gusto mo, gagraduate ka, walang ganon. Ha? Hello? Yung mga kabataan dito, no, wala nang ginawa, ang gagaling sa TikTok, di ba? Pag tinanong mo sa aralin nila, nga nga. Ha? Yung mga kabataan, sa likod dyan. O yun. Ha? Huwag puro TikTok. Ha? Hindi yan magdadala sa inyo. Ha? Sa kagandahan ng buhay, mag-aral, magsumikap. No? Kasi kung anong ginagawa mo ngayon, yan din ang iyong kinabukasan. Dalawang bagay ang nais bigyang diin ng ating pagdiriwang sa araw na ito na makakatulong sa ating paghahanda. Una, gusto ng Diyos malaman natin na ang ating oras ay limitado. Sabihin nyo nga po, limitado. Never entertain the thought that we have a lot of time because life is short. Life is short. Bago natin malaman, baka huli na ang lahat. At ang mas nakakatakot, hindi natin alam kung kailan matatapos at mahuhuli ang lahat.
Kaya kung meron kang dapat gawin ngayon, gawin mo na. Huwag mo nang ipagpabukas para hindi ka nagsisisi. Diba? Kung gusto mo magpatawad, ngayon na. Para pag nahuli o tapos ng lahat, wala kang iiyakan sa kabaong. Oh, ang dami kong binibless, no? Iyak ng iyak. Bakit? Gusto ibalik yung patay para mabuhay. Kasi hindi daw nakapagpatawad. Oh. Sabi ko, nung buhay, ayaw mong tawagan. Nung buhay, ayaw mong bisitahin. Nung buhay, hindi mo pinapansin. Oh, ngayong patay, gusto mo balikan ka niya? 'Di ba? Ang gulo eh, no? Oh. Gusto mo marangya ang iyong buhay, pero ngayon, hayahay ka sa buhay. Pwede ba yun? Magsumikap ka. Pagtiyagaan mo. Dahil limitado ang ating oras. Pangalawa, ang sinasabi sa atin, gusto ng Diyos gamitin natin ang panahon sa mabuti para walang pagsisisi. Gawin ang dapat mong gawin. Hindi ko alam kung ano yon. Ikaw nakakaalam noon. At siguraduhin mong yang mabuti na yan ay magdadala sa iyo sa kabutihan. Ha? Yung iba, ang alam na kabutihan, manloko, mambudol. Yun ang tingin nila eh, na mabuti. Pero hindi yan magdadala sa iyo sa tunay na kabutihan. Oh, tandaan, ano mang ginagawa mo ngayon, aanihin mo sa iyong kinabukasan. Mga kapatid, ngayong unang linggo, unang araw ng Adbyento, tayo ay inaanyayahan na maghanda. Sinindihan natin ang kandila sa korona ng Adbyento na sumasagisag sa pag-asa. Ito yung pag-asa natin. Yung bago mangyari ang kinabukasan, sinasabihan ka ngayon. Sinabihan kitang mag-aral, sinabihan kitang magsumikap, sinabihan kitang magpatawad, sinabihan kitang magtiyaga. That's the hope. Yan yung pag-asa. Para bukas, hindi ka iiyak-iyak. Tandaan, anumang ginagawa mo sa kasalukuyan, magiging iyong kinabukasan. Alam niyo po, 20 years ago, no? 20 years ago, ako ay nangarap na maging broadcaster. No? Siyempre, mass communication graduate ako 20 years ago. No? Nung pag-graduate ko, gusto ko mag-apply sa isang network. No? Para magamit ko naman yung aking pinag-aralan. No? Pero 20 years ago, nung nag-a-apply ako ng trabaho, doon ko napagtanto, ang liit pala ng sweldo ng isang magtatrabaho sa media. No, hindi naman agad broadcaster ka, hindi naman agad reporter ka, hindi naman agad news anchor ka. PA ka muna, researcher ka muna, no? Utusan ka muna, gano'n, no? Eh, bilang mataas ang tingin ko sa sarili ko, sabi ko, ayoko, maliit ang sweldo. No? Yabang ko, di ba? No? Kapal lang na mukha ko po. Kaya, kahit gustong-gusto ko, hindi ko inaplayan. Hinanap ko kung ano ang malaking sweldo. Kasi, tingin ko sa sarili ko, deserve ko ang malaking sweldo. No? Kung saan-saan ako nag-apply, airlines. No? Nag-apply ako, mga flight attendant. No? Nung nakita ko rin yung sweldo na medyo malaki naman. No? Pero kulang yun. Kasi, titira ka sa Parañaque, 'di ba? Kasi yung oras, no? Training ka pa lang, no? Eventually lalaki, bibili ka ng gamit, no? Siyempre, kailangan postura ka din, no? Parang tingin ko hindi pa rin, no? Nag-apply ako sa advertising agency, no? Kung ano-ano, lahat ng malalaking sweldo. Dahil balak ko, pag malaki ng sweldo ko, iipunin ko, magninegosyo ako. Pag may negosyo na ako, saka ko babalikan yung gusto ko. Broadcaster. No? Pwede na ako kahit maliit sweldo, pwede na ako kahit utusan nyo, okay lang. Meron naman akong sideline, meron akong negosyo. No? 20 years ago, that was 20 years ago. At alam nyo, hindi natupad yon. Hindi natupad yon. Not until 20 years after. Ilang taon na ako? 40 years old. Doon lang ako napanood sa TV. Ah, 'di ba? Segue ito, pinopromote ko po. May programa na po ako ngayon sa TV Maria, no? Kape at Kampay, no? Panoorin niyo po 'yon, ha. Tuwing Biyernes, 10:30 a.m. Sino mag-aakala, no? Yung minsang pinangarap mo, yung minsang gusto mo, ay gagawa ang Panginoon ng paraan. Matupad 'yan basta magsumikap ka lang. Huwag ka man loko, huwag ka man daya. Tiyaga lang. No? Kaya kung ikaw nagsisimula ngayon, tandaan mo, 20 years sa akin. Baka sa'yo, 10 years lang. Baka sa'yo, 5 years lang. Baka sa'yo, 20 years din o higit. Pero ano sinasabi? Gawin mo ang dapat mong gawin ngayon at yan ang magiging kinabukasan mo.
Tandaan, kung paano ka nabuhay sa kasalukuyan ay paghahanda sa iyong kinabukasan. Amen. Amen.